Hello po, good evening po sa atin lahat at ngayon po ay dito po tayo magbibigay ng reaksyon, Mama Mia. Ang dami po ditong katatawanan. Talaga po ako ay napapatili at talaga po akong napakasaya po ng puso ko nang napanood ko po ito. Ito po ay talaga pong ay alaala po ng Jomcar. Kung sakali man po na ang Jomcar ay magtatapos at ito po yung pinakamasapang maka, ano, napakamasayang episode po, yung ah, episode si sixty-six na talaga po yung grabe po, ayan, napapanood niyo po talaga yung saya, kilig na ng Jomcar po ay, iyan po ay panoorin po natin. Kay Kalingap Rab na talaga pong naglaro sila. Oh, wow, talaga naman grabe po talaga naman na saya po dito sa nangyari po dito sa love team na ito na talaga nga naman matatawag natin talaga na nag-level up na po talaga ang Jomcar na nakikita natin talagang super saya, super kilig po. Ayan mga kapatid, at suportahan na lang natin po ah, ang mga love team ni Kalingap Rab at lalong-lalo na po dito sa Jomcar, ah, E D C, ah, at ang Idpau at ang Danjoy Kilig Overload nga po. Shout out sa inyong lahat mga sisikoy, sa mga ka, ka grupo ko po dito sa Danjoy. Talaga naman po na ito talaga si Kalingap Rab ay grabe. Napaka-creative po niya. Nakalain mo, basang-basa sa ulan. Iyan po ay sila ah, Carla at si Jomar. Ang Jomcar po na kahit po talaga yung masasabi mong basang-basa sa ulan, nandiyan pa rin po yung ganda, la, lutang na lutang po yung kagandahan ni Carla talaga na si Papa Jom po talagang titig na titig po dito kay Carla. Grabe. Na yung kumakain po siya, um, ah, laging nakatingin na tingin ng tingin talaga na na ano talaga siya na yung para bang ah, nagtataka na sabi niya, kahit basang-basa, ang ganda-ganda mo pa. <laughs> Talaga po, sa totoo lang talaga ako'y grabe po talaga yung saya ko po dito sa episode sixty-six na ito na talagang nandyan po yung talagang na si Carla nga po na tuloy-tuloy lang yung tawag doon, yung kanilang banding na talaga nga po nga si <laughs> si talagang basang-basa nga po sila na yun nga na grabe po talaga yung Super talagang nakakakilag na talagang basang-basa na sila, na talagang ang nakita natin, ayan na po yung nagmumotor si Carla kay si Jomar. Oh. Diyan natin po, diyan po ako talagang grabe yung sigaw ko po diyan, dahan-dahan, baka madulas kayo. Ganun po yung mga reaction ko diyan na talaga naman po yan, makikita natin diyan na wow, talaga naman, uh, kapit ka, yung napaka-sweet po talaga ni Papa Jom na na yung inubad niya yung kanyang ano at isinuot niya kay Baby Carlo. Wow, talaga nga naman na very, very sweet po talaga. Ganyan po ang magmahal na ah, yung talagang may edad sa'yo, ganyan po talaga magmahal. Talagang ah, ibibigay sa'yo lahat. Na para lang pong ipadama niya yung ah, love. Ayan, kapit ka, Carla! Ayan po. Yan po, nakakaano, nakakatuwa. Oh, yung mga basher dyan, inay-inay, di ba? Hmm, kapit-kapit. Panoorin natin, dahan-dahan. Grabe, nakaka, yung bang, yung background pa ng music nila talaga nandiyan po, nakaka-in love, di ba? Sino bang hindi ma-in love? Background pa lang, yung sound pa lang naman, di ba? Hmm. Ang galing ni Kalingaprab, no? Talagang sanay na sanay na po ang director natin. Kaya congratulations, Kalingaprab, sa ipinakita mo, galing mo dito sa episode sixty-six na ito na talaga naman yung puso ko sumisigaw na talagang nakikisaya din, para bang yung naliligo kayo. Ayan, yung paligo nyo na lang dyan, no? Ayan, tingnan nyo. Ah, sinusubuan. Tingnan mo, tinititigan. Ayan yung mga titig ni Papa Jom, ah. Hmm. Hmm? Hmm. Hmm? Sinusubo-subuan. Masarap. <laughs> Grabe talaga, level up na po talaga ang Jomcar. Ayan. Grabe talaga silang magmahala na. Kaya sana naman po yung issue dito sa Jomcar, wag niyong isasama si uh, ang Jomar at saka si Carla dahil alam niyo po, hindi naman sila kasali. Wag natin po silang idadamay dahil po ito ay talagang uh, nandyan na po.
Kung tayo magsuporta na lang, sumuporta na lang tayo na walang issue po. At doon naman po sa mga sponsor na nagbibigay, wag po tayong uh, manunumbat, gaya ng iba dyan, na sumbat dito, sumbat doon, na gusto ng, uh, wag po, peace-peace na lang, love-love na lang tayo dahil dito sa mga sinusuportahan natin na love team. Dito po sa Jomcar at Level Up na tingnan mo, titig na titig po talaga siya. Bakit ka nakatingin? Kasi ang ganda-ganda mo pa rin. Kahit basang-basa ka na sa ulan, ay sobra pong ganda. <laughs> Alam niyo ba dyan na?
Superman.
Mm.
Bali kasi Superman saka si Iron Man, pagkabalik kayo yung mag-drive ng motor ni John.
Oh.
Ayos. Kawawa naman si Papa James eh.
<laughs> Galing po nila, no? Nasa Bagasbas yata sila, o hindi ko po ano. Alam mo, pag tumili si Carla talaga ako'y tawang-tawa dyan sa tili niya. Na talaga yung tili niyang mga innocent na tili. <laughs> Yan, maglalaro na sila dyan. Yan na po sila ay gulong-gulong sa dagat. Ah, malakas din mo, maalon po at mal malamig po yan. Kahit si Kalingap Rab nga po, nakipaglaro na rin. Ayan na si Kalingap Rab, ayan. Grabe. Grabe po sila. Talaga ako'y masayang masaya. Kagabi po napuyat ako sa kakapanood. Wow, oh, tingnan mo, ma, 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 maalon po. Ayan. Naglalaro po silang parang mga bata. Ayan, kinabayuhan ni ano, Jomar. <laughs> Kika, ayan, darating din dyan si Kalingap Rab. Sobra po talaga nag-enjoy sila. Nakasapatos. Ayan na si Kalingap Rab, nagtamling-tamling. <laughs> Ay, masaya po talaga si Kalingap Rab talaga. Nagtamling-tamling. Ayan o, oh, ayan. <laughs> Ang saya talaga nila, no? Ayun, no. Basa na si Kalingap Rab. Nakashoes pa yan. No. Ayan, si Bibi Carla, si Jomar. Ayan. Hmm. Grabe ang saya nila, no? Kaya sino ba naman, mga kapatid, yung pipigilan nyo yung mga ganitong kasiyahan? Huwag na lang tayo magawa ng issue, mga kapatid. Ayan po si Bibi Carla na sobrang saya po nila. Kaya ako para sa akin, mga kapatid, suportahan na lang natin para ito nga po yung tinatawag natin na para po mag-enjoy din sila. Eh, tingnan mo, oh, enjoy na enjoy po sila. Oh, ano po ba ang ibabas natin? Di ba po? Kung sa tayo po ay magsuporta, suportahan na lang natin na yung bang, yung bukal sa kalooban natin na wag natin pagsasamantalaan po ang bawat isa. Di ba? Kailangan natin suportahan natin si Kalingap Rab, sila Kuya Bal, sila Ate Edna, si Kalingap Dan, si Ido. Ayan, congratulations sa iyo, Ido. Sana ay ikaw na yung uh, scouter talagang na nandyan na mananalo dahil deserve mo talaga, Kalingap Ido. Ayun, para sa akin, ang ibinuto ko po dyan si Kalingap Ido po. Hmm. At ayan na po, si, ayan, almost enjoy na enjoy si Kalingap Rab, di ba? Oh, saan ba tayo yung makakakita? <laughs> Ang ganyan, at saka yung makikita mo yung, yung tili ni Carla, grabe po. Alam mo po, yung nagmumotor pa lang sila, yung start na napanood ko sila nagmumotor, grabe po na ang saya na nandyan si Baby Carla ang kumukuha ng camera. Tapos, <laughs> ayan o, tingnan niyo po yun, ang saya-saya, di ba? Ito na po yung episode na talagang na, sa lahat ng love team na may mga maaalala kang masasaya na nag-i-enjoy, na hindi na to po yung scripted, never na po itong scripted dahil po bawat isa sa kanila ng mga kasamahan ni Kalingap Rab at ng Jomcar ay talagang nagkasiyahan. Alam niyo po, ma maliligo ka sa ulan, nandiyan ka sa dagat, masaya po, masarap, ma ma malamig. Kaya para ano pa po na hindi natin suportahan po ang Jomcar, di ba? Ayan na po. Mm. Ah, basang-basa na sa ulan. Kaya mga kapatid, para sa akin, uh, patuloy na lang natin suportahan si Kalingap Rab, sila Kuya Bal, sila Ate Edna Vlogs at sila si Ruel of Malalag po na nakarating sa ibang lugar para, para lang pong tumulong. Yan po yung tunay na charity. Kaya po, para sa akin, kumilos naman yung mga Kalinga partner na talagang yung malalaki na ang mga view, uh, subscriber at kumikita na rin po. Bakit po hindi tayo o umalis muna dyan sa nakakapit. Parang umagwat muna tayo at patunayan naman natin na kaya natin mag-charity na nag-iisa, na hindi laging nakakapit. Yun lang po ang masasabi ko po ay panuorin po natin ang Jomcar po, episode sixty po, sixty-six, at napakasaya po, napaka-sweet po talaga ng Jomcar. Talaga po, yung puso ko talaga po, titibok-tibok abang nanonood na masaya. Yung banding po nila ng uh, samahan ng Jomcar. Grabe po talaga na pati si Kalingaprab talaga nakita ko po kung gaano siya nag-enjoy doon sa pagulong-gulong, sa tubig ng sa dagat, sa buhanginan na kahit umuulan po, talagang damang-dama nila yung kaligayahan, kasiyahan, di ba po? Kaya marami pong salamat sa inyong lahat at suportahan po natin ang Malab Team, ang Jomcar po na talaga pong nagpakilig, E D C, uh, at bagong-bagong love team ang EdPau at ang Danjoy po. At shout out po sa inyong lahat mga kapatid ko sa dito po sa Team Kalingap. At marami pong salamat Kuya Bals dito po sa pagpasok mo sa akin dito sa Bihos. Isa na po akong Bihos, mangangalkal ng dapat. <laughs> Hindi po, ako po ay good vibes na lang at uh, dito lang po ako para sumuporta po sa Kalingap. Marami pong salamat sa inyong lahat mga kapatid sa Team Kalingap, uh, sa community ng Team Kalingap, marami pong salamat. Team, uh, community ng Jomcar, thank you so much. Community ng Danjoy, Kilig Overload sa inyo lahat mga sisi ko, thank you, thank you so much po. At dito po sa community ng Rochelle, ng Maglangga, thank you sa suporta nyo sa akin. At uh, nandito lang ako para magtanggol sa Maglangga. At dito po kay Bibi Carla. At yung ta, sabi ko nga, yung mga benepisyaring naapi, dito lang po ako na maghanda na ipagtanggol ko po. At suportahan po natin ang EdPau at uh, tayo po dyan ay gagawa ng reaction natin sa EdPau, di ba? Pero alam niyo po talaga ay mahirap din po tayo basta-basta gumagawa ng uh, reaction. Ayan, panoorin niya natin muna kung yung mga nangyayari. Mm, bago tayo mag-end. Yan, ang saya po talaga ng dalawa. Oh. Ayan, si Kalingaprab.
Ayan.
Sinamahan namin sila Papa Jones magpaulan.
<laughs> Hindi lang sila Papa John at si Carla talaga ang naulanan. Ayan. Enjoy talaga sila. Maraming salamat at malagi pong masaya po ang ah, episode ng Carla. Ayan, ni, ni Jomcar. Ayan. Marami pong salamat. Paalam sa inyong lahat at sana po ay pag-good vibe lang. Love, love, love po tayo. Lawan family, one Kalinga po. Marami pong salamat at wag po tayong mag-abuso sa ating mga sinusuportahan. Thank you so much. Paalam. Bye-bye.